Ito naman, wala pang official statement pero obvious na si Kathryn Bernardo ang nasa teaser ng Madame Tussauds Hong Kong, di ba? Kahapon yan, di ba? Nagkaroon sila ng ano, teaser. Tapos, may dalawang clue na binigay doon eh. Sabi doon sa caption, she starred in the first Filipino film to hit over one billion pesos, ay peso, globally. Ayan. So, base sa clue, obvious naman na si Kathryn ang tinutukoy at sinasabi rin na nag-start siya sa showbiz noong seven years old pa lang siya. At alam naman natin na bata pa lang talaga ay ah, ah, artista na itong si Kathryn Bernardo. No other than, kahit hindi na pangalanan, it's obvious na si Kathryn Bernardo nga ang tinutukoy, di ba?
Dito. At saka yung sinasabi nga friendship, di ba, na kumita ng almost one billion
Mm.
Yes.
globally.
Yes.
Eh, yung pelikula naman nilang Hello, Love, Goodbye ni Alden, yan ang talagang kumita ng bonggang-bongga na umabot ng bilyon. Kaya siya talaga, di ba?
Oo. Oh, yes, at ako rin talaga ang nandun sa ano, 'di ba?
Ah, ikaw nga.
<laughs>
<laughs> Ay, bakit?
Okey, so
Puro bandi. <laughs>
Ang pronunciation pala nun, oo, ang pronunciation nun pala for English tsaka ano, British is Madame Tussauds, gano'n.
Anong pronunciation nun, Madam ah. Oh. Madame Tussauds, gano'n.
Tapos sa Frances naman, sa France, parang iba rin yung pronunciation niya, parang ano, silent D or S, parang silent sa dulo.
Sandali, ano ba ang ano qualification para mapasama ka diyan sa ano 'yan?
Siguro ano yung achievements mo as a celebrity, yung influence mo, hindi rin naman natin matatawaran talaga ang ano, ang impluwensya ni eh, ni Kathryn Bernardo dahil first ever, 'di ba, yung yung pelikula nila ni Alden Richards ang pinakakauna-unahang ano, ah, pelikula na naka-reach ng one billion.
Oh. Oh. Pero sa